Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Bilang pagdiriwang at selebrasyon sa Office of the President Family Day, libo-libong empleyado ng Malacanang ang nakalibre sa mga programa ng pamahalaan. Ito raw ay handog bilang pasasalamat ni Pangulong BBM sa kanilang tapat at mahusay na pagseserbisyo. Ang mga detalye pa sa balitang yan tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Libo-libong empleyado ng Palasyo ng Malacanang ang nakinabang sa mga programang inilunsad ng pamahalaan gaya ng Love for All, Bagong Pilipinas Serbisyo Fair at Kadiwa ng Pangulo Caravan bilang selebrasyon ng Office of the President Family Day. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., paraan niya ito upang pasalamatan ang buong pusong pagseserbisyo ng mga empleyado ng OP kasama ang kanilang mga pamilya. Saludo si PBBM sa galing, dedikasyon at sipag ng mga nagsisilbi sa kanilang opisina. Layo ng Love for All na makapaghatid ng libreng konsultasyon. Sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair naman, napakinabangan ng Passport on Wheels, Social Security on Wheels, Driver's License Application or Renewal at marami pang iba. Habang abot kayang bilihin at serbisyo naman ang handog ng Kadiwa ng Pangulo o KNP sa nasabing selebrasyon. Bilang pagkilala sa kahalagahan ng pangangalaga sa pamilya, pinangunahan ni PBBM ang tatlong programa kasama ang kanyang maybahay na si First Lady Liza Araneta Marcos.
Aprobado na ng Kongreso sa huling pagbasa ang panukalang magpapalawig pa sa mga ibinibigay na suporta ng gobyerno para sa mga OFWs na nangangailangan ng legal assistance. Ang mga detalye alamin sa report ni Mili Borja.
Inaprubahan na ng Kongreso sa ikatlo at huling pagbasa ang panukala na magpapalawig sa tulong ng ibinibigay ng gobyerno sa mga overseas Filipino worker na nangangailangan ng legal assistance. Nasa 246 na kongresista ang bumoto ng pabor sa House Bill 9035 na naglalayong dagdagan ng pakinabang ng mga OFW sa Legal Assistance Fund o LAF at sa agarang kalinga at saklolo para sa mga OFW na nangangailangan o Action Fund. Sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na bilang mga bayani ng modernong panahon dahil sa kanilang kontribusyon sa bansa maging sa ekonomiya mula sa kanilang sakripisyo, makatwiran lamang na sila ay tulungan ng gobyerno. Ayon pa kay Romualdez, sa pamamagitan ng panukala ay matutulungan ang mga OFW sa lahat ng yugto ng kaso mula sa investigasyon hanggang sa ito ay matapos. Aamyendahan ng House Bill 9035 ang Republic Act No. 8042 o ang Migrant Workers and Overseas Filipinos Act of 1995. Sa kasalukuyan ng LAF at Action Funds ay maaari lamang gamitin na pambayad sa mga dayuhang abogado na kinuha upang tulungan ng OFW sa paghahain ng kaso laban sa mga abusadong employer, pagpapiyansa at iba pang gastusin sa paglilitis.
Mula Enero hanggang Nobyembre ngayong taon ay mayroon ng higit sa 1,700 na mga persons deprived of liberty o PDLs ang napalaya na ng Quezon City Jail Male Dormitory. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Pamela Adriano.
Higit 1,000 PDLs o Persons Deprived of Liberty ang laya na mula sa Quezon City Jail Male Dormitory mula ito Enero hanggang Nobyembre ngayong taon. Bahagi ito ng pinalakas na decongestion program ng gobyerno na ipinatupad ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Pinuri naman ni Quezon City Jail Warden Superintendent Michelle Nang Bonto ang kanyang paralegal team para sa kanilang pagtupad sa kanilang tungkulin, alinsunod sa kautusan ng Office of the Court Administrator. Sa ilalim ng OCA Memorandum Circular 201-2022, ipinaliwanag ni Bonto ang jail facility officials ay hindi kailangan maghintay sa korte para sa kalayaan ng mga inmate na kwalipikado at nakatugon sa mga requirement. Inihayag ni Bonto na 81 pang PDLs ang nakaschedule na lalaya ngayong buwan.
Matagumpay ang naging motorcade ng Bureau of Fire Protection sa Pangasinan sa kanilang Oplan Paalala Iwas Paputok.
Ito raw ay upang maging babala sa mga residente upang maiwasan ang sunog at maihanda rin lalo ng mga kabataan sa mga paraan upang maging ligtas sa sakuna. Ang mga detalye tutukan sa report ni Freddy Fajardo.
Matagumpay ang isinagawang motorcade ng Region 1 Bureau of Fire Protection of BFP sa kanilang paglulunsad ng Oplan Paalaala Iwas Paputok na ginanap sa Rosales, Pangasinan. Layunin nito'y upang mas maipaalala ng BFP sa publiko ang ukol sa mga dapat gawin sakaling makaranas ng sunog at kung paano maiwasan na magkaroon ng sunog. Aktibong nakilahok sa nasabing okasyon ng mga mag-aaral mula sa Rosales North Central Elementary School at Rosales National High School kung saan binigyang diin ng BFP ang kanilang dedikasyon sa pakikipag-ugnayan sa komunidad, partikular sa mga kabataan para sa pagsusulong ng mga hakbang sa kaligtasan laban sa sunog. Layon din ng BFP na sa murang edad ng mga kabataan ay maihanda sila sa mga paraan upang maging ligtas sa disgrasya dulot ng sunog. Ang Oplan Paalala Iwas Paputok ay isang komprehensibong programa ng BFP na naglalayong ipalaganap ang mahalagang impormasyon at itaas ang kamalayan sa pag-iwas sa sunog at kaligtasan sa panahon ng Kapaskuhan at Bagong Taon. Kaya palaala ng Bureau of Fire Protection na huwag nang gumamit ng mga paputok o pailaw at sa halip ay turutot na lamang ang gamitin sa pagsalubong sa Pasko at Bagong Taon. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo RS38, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Tuloy-tuloy ang komunikasyon at suporta ng Kamara sa pagbibigay ng maagap at komprehensibong tulong para sa mga Pilipinong naapektuhan ng malakas na lindol sa Surigao del Sur. Ang mga detalye tutukan sa report na ito.
Patuloy sa pakikipag-ugnayan ng Kamara sa iba't ibang ahensya ng gobyerno upang mabigyan ng maagap at komprehensibong tulong ang mga residente ng Hinatuan, Surigao del Sur na naapektuhan ng 7.4 magnitude na lindol. Ayon sa pahayag ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, nakahanda silang kumilos at magpatupad ng agarang hakbang upang tumulong sa pagbangon ng mga apektadong residente. Dagdag pa ni Romualdez, kapakanan at kaligtasan ng mga apektadong Pilipino ang isa sa pinakamahalaga at kailangan na pagtuunan ng pansin. Samantala, hinikayat rin niya ang kaniyang mga kasamahan at ang lahat ng sektor na magsanib puwersa sa pagbibigay ng tulong sa mga naging biktima ng lindol.
Anim na kababayan nating person with disability o PWD ang nanalo at kinilala ng National Council of Disability Affairs bilang Extraordinary Filipinos with Disabilities. Ito raw ay dahil sa mga natatanging ambag at pagganap ng mga ito sa kani-kanilang larangang kinabibilangan. Narito ang report ni Pamela Adriano.
Anim na Pilipinong PWDs o Persons with Disabilities ang ginawaran ng National Council of Disability Affairs o NCDA bilang Extraordinary Filipinos with Disabilities. Ang mga nasabing awardee ay nagpakita ng mga kahangahangang pagganap sa pagiging eksperto sa kanilang mga larangan.
Ayon kay NCDA OIC Executive Director Dandy Victa, mahigit isang buwan ang naging proseso at paghahanda sa pagpaparangal sa 6 na PWDs. Isa na ang pag-iimbita ng iba't ibang government agencies para mamili ng 6 na most qualified sa kategorya. Ang nanalo ay sina Dr. Melvin de la Serna, ang nagwagi sa Leader with Disability, Shane Marie Landicho sa Youth with Disability Award at Carolina Katakutan Sam sa Woman with Disability. Itinanghal naman bilang Athlete with Disability si Adeline Dumapong, Private Employee with Disability si Catherine Talana at Government Employee with Disability si Rex Bernardo. Makakatanggap ang mga ito ng 25,000 cash prize bawat isa. Ayon pa kay Victa, umaasa siya sa suporta ng gobyerno at iba pang sektor upang mabigyang pagkakataon ng mga PWD na mas maging produktibo sa kabila ng kanilang kondisyon at upang makapagbigay rin ng inspirasyon sa ibang tao na may kapansanan.
Dinaluhan ng iba't ibang bansa at ng iba't ibang media organizations ang 5th World Media Summit nitong linggo na ginanap sa bansang China. Ito raw ay upang sama-samang suriin at pag-usapan ang industriya ng media at matugunan ang kinakaharap ng mga suliranin. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Opisyal nang binuksan ang 5th World Media Summit nitong linggo, December 2, na may temang Boosting Global Confidence, Promoting Media Development sa pangunguna ni Xinhua News Agency President Fu Hua na ginanap sa lungsod ng Guangdong Province sa China. Nilahukan nito ng mahigit sa 150 participants mula sa iba't ibang media entities sa 101 na bansa na may layong sama-samang suriin ang tungkulin, responsibilidad at pagtugon sa mga isyong kinakaharap ng media. Ayon kay President Fu Hua, isinusulong ng nasabing summit ang pagkakaisa at kooperasyon ng media, gayon din ang pagpapalaganap ng tamang impormasyon at balita upang magkaroon ng kapayapaan at pag-unlad sa mundo. Dagdag na iba pang tagapagsalita sa United Nations, Reuters at Associated Press, ang mga kalahok ay dapat na bigyang pansin ang mga usapin sa industriya, gaya ng paglaganap ng fake news, disinformation, ang nauusong artificial intelligence o AI, at ang kapakanan at kaligtasan ng mga journalist. Pinirmahan naman ni Xinhua President Fu ang kooperasyon nito sa international agencies, kabilang na ang pag-renew ng News Exchange sa Philippine News Agency o PNA na kinatawanan ni News and Information Bureau Director Luis O. San Morente. Ang 5th World Media Summit ay magpapatuloy pa hanggang sa December 8 sa lungsod ng Guangzhou at Kunming.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Francine Diaz, ibinunyag ang plano niyang magbalik eskwela sa susunod na taon. At Bandang Sandwich, ipinagdiwang ang kanilang 25th anniversary sa industriya. Ang iba pang detalye ihahatid sa atin ng ating showbiz angel.
Sa kabila ng kanyang busy schedules bilang aktres at sunod-sunod na endorsements, nananatiling priority pa rin ni Francine Diaz ang kanyang pag-aaral. Sa katunayan nga raw ay plano nitong magbalik eskwela sa susunod na taon. Ayon sa dalaga, mahalaga pa rin para sa kanya na makapagtapos, bukod daw kasi sa kagustuhan na maging matagumpay sa entertainment industry, syempre naman ay hangad din ito na maging successful sa kanyang personal na buhay. Ayon kay Francine, business management ang kurso na kanyang planong kunin. Kung matatandaan, last October, kinilala ang aktres ng TikTok Philippines bilang Celebrity Creator of the Year. Samantala, sa iba pang balita, ipinagdiwang ng bandang Sandwich ang kanilang 25th anniversary sa industriya. Kasabay niyan, inilabas ng iconic Filipino alternative rock band ang kanilang Grip Stand Trove vinyl record. Ayon sa lead vocalist at gitarista ng Sandwich na si Raymond Marasigan, labis ang pasalamat nila na hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin sila sa paggawa ng musika at pagtatanghal. Ilan sa mga pinasikat na kanta ng Sandwich ay Sugod
Sugod mga kapatid!
at Betamax.
CD o DVD, meron lang Betamax.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang tuloy-tuloy na tulong na ipinaabot ng Kamara maging ng iba pang mga ahensya para sa mga kababayan nating naapektuhan ng malakas na lindol sa Surigao del Sur. Malaking bagay ang suporta na ito upang unti-unti na makabangon ang mga naapektuhan mula sa sakuna. Gayun din nakapagpa-feel better sa akin ang mga nagwagi at nabigyang parangal nating mga kababayang PWDs na kinilala bilang Extraordinary Filipinos with Disabilities, kasabay ng pagdiriwang ng International Day of Person with Disabilities. Dahil pinatunayan nila na hindi hadlang ang kapansanan, na mayroon sila upang maging eksperto at makagawa ng mga kahanga-hangang bagay sa kani-kanilang mga larangan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas magandang mga araw. Laging mas magandang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.